Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan! Happy morning po sa lahat. Tara guys, almusal po tayo. Meron tayong konting kanin dyan guys. At saka meron tayong soup. Ayan po guys, oh, soup po yan. Tsaka meron akong leftover na chicken kagabi. Ayan po. And air fry ko siya guys. Tsaka meron tayong nilagang itlog. At meron tayo syempre my favorite, <laughs> paksiw. At saka yung ating coffee is life. Meron tayong water dun guys. Tara guys, almusal po tayo. Happy morning sa lahat! Okay guys, our topic of today is tungkol sa mga anak. Yes guys. Yung pagdisiplina o pagpapalaki sa mga anak guys. Yan po yung ating pag-uusapan. Pansin nyo ba guys? Siguro hindi lang talaga ako nakakapansin. Iba na po ugali ng mga bata ngayon kaysa noon. Kasi noon, ang mga bata noon may takot sa magulang. Tapos, pag umaalis, lagi nagpapaalam, lagi may respeto, lagi nagmamano. Pero ngayon, hindi mo na po yan makitaan sa mga bata. Never na po sila nagmano sa kanilang mga magulang. Pero hindi naman po lahat kasi may mga lugar na kaugalian pa rin na gano'n yung nagmamano ang mga bata. May iba pa rin po bata talaga. Siguro po yung ugali nila, hindi po yan minsan, ewan ko lang po ako, mali lang po talaga ako. Hindi lang siguro po yun minsan na, ay dahil yan sa magulang. Oo, dahil sa magulang pagpapalaki ng mga bata. Pero minsan, yung pag-uugali ng mga bata ay naa-adapt po nila sa naririnig nila, sa nakikita nila, sa nakakasama nila. 'Di ba? Yun siguro ang sa akin lang. Yung mga bata na, halimbawa, utusan mo lang, "Nak, kunin mo nga ganito, nak, bumili ka nga nito." Lagi, "Ay, naku, ayaw ko, ayaw ko. Si mama talaga, ayaw ko, ayaw ko." Lagi sila may ganyan, lagi may pabalang na sagot na pag nakikita nila na yung ikaw na magulang ay parang galit na galit na, doon lang sila susunod sa utos mo. Pero bago ka nila sundin ay talagang may angilan na mangyayari. Mayroon talagang, "Ayoko, ayoko." Yung parang, "Hey," ganun sila palagi. Hindi ko alam guys bakit ganun, di ba? Siguro, yun na nga yung sinabi ko kanina na naririnig, nakikita, at saka wala po sa magulang eh. Kasi minsan, siguro ikaw na nanay, ikaw na tatay, kung disiplinahin mo yung anak mo, kung yung anak mo talaga ay matigas ang ulo, wala kang magagawa. Talagang, siguro minsan, napagsasabihan mo yung anak mo, siguro ano sila yung Papasok kaya yun sa kukote nila? <laughs> Siguro, papasok ba yun sa isip nila? Di ba, kalimitan mayroon na pumapasok. Mayroong mga anak na nakikita ko talaga na nang sumusunod sila sa magulang at saka ano ang sabi ng magulang ay ago sila at nakikinig sila. Pero yung mga bata talaga na napapakinggan lang nila, ilalabas nila sa kabilang tenga nila, paglabas nila wala na. Yun po yung guys, di ba? Paano ba ang pamamaraan ng pagdisiplina ng mga anak? Nung maliit pa ba ito? Nung sanggol pa ba ito? Or simulan na natin ang pagdidisiplina at maa-adapt niya po ito sa paglaki niya? Or mayroon naman talaga nakadisiplinahin po siya nang maliit siya, hindi na po niya ito na-adapt sa paglaki niya. Parang hirap guys, di ba? Kaya bahala na po kayo guys. Thank you guys. Tapusin ko muna yung almusal ko. At have a nice day. Mag-ingat po tayo palagi.